Lungkot sa aking muka, wala na bang mapaglagyan? Gusto kita na mahagilap kung kailan at kung saan. Mahirap man tanggapin, paalam sa Auntie Milen. Ang mga alaala mo ay di kayang alisin. Wala akong nagawa, kusa akong natulala. Ang bilis ng pagdating ng balitang masama. Marami nang umiyak, marami nang nagluksa. Ang hirap lang tanggapin na bigla mong pagkawala. Nagkulang man ang isa, handang bumawi lahat. Ito ang tamang panahon para limutin lahat. Mahirap at masakit, nagkulang sa kapatid. Pagmamahal ng iyong pamilya ay hindi na patid. Ito ay pangtunay na buhay, kaibigan kong malapit. Wala ka man sa aking tabi, hindi kita pagkakait. Huling pamamaalam na, sana mag-ingat ka pa rin. Hindi ka namin malilimot, Velasco Santi Milen.
Paalam na, kaibigan kong mahal, kahit nasasaktan sa biglaan mong paglisan. Paalam na, kaibigan kong mahal, kahit nasasaktan sa biglaan mong paglisan.
Kalungkutan binahagi na di ko ginusto. Masakit ang pangyayari at di ko napagtanto na ang buhay ay sadya namang napakaikli. Sa'yo pa natapat, gusto kong magigante. Ngayon pa lang, di ko na mapigil ang umiyak. Sabay sa buhos ng ulan, dama ko ang pagpatak ng mga luha sa mga matang namumugto. Di nabatid na eto na pala ang huling yugto ng buhay mo at pananatili mo dito sa lupa. Kung pwede lang na humiling na ibalik ka muna, ngunit di na, hindi ka na muling masisilayan. Patawad kapatid sa aking mga kasalanan, sa mga pagkukulang ko na di natugunan. Ngayon wala ka na at di na kitang pwedeng akbayan. Patawad sa lahat at mag-ingat ka sa pagtawid, hindi kita malilimutan, bunso kong kapatid.
Paalam na, kaibigan kong mahal, kahit nasasaktan sa biglaan mong paglisan. Paalam na, kaibigan kong mahal, kahit nasasaktan sa biglaan mong paglisan.
Isang gabi habang naglalakad sa madilim na kalye, kasabay ang kaibigang si lalaki at babae. At hindi inaasahan na magaganap ito. Takbo ng oras at minuto ay bigla ang huminto. Natagpuan niya ang kaaway, sumugod sumalakay, nahulit na dakma at parang baboy na kinatay. Binugbog ng binugbog hanggang sa di na makalaban. Tinarakan ng lanseta, walang habas kung tamaan. Nag-aago buhay na itinakbo sa ospital, sa pag-aakala na ang buhay niya'y magtatagal. Ngunit di na, hindi na niya nasilip ang umaga.
Pikit na ang mata at ibinalot na ng tela. Hustisya ang sinisigaw at hanap sa ngayon, ukol sa batang paslit na kinuha ng Panginoon. Sa edad na trese anyos ay maaga nawala. Santi E. Velasco sa'yo'y paalam na.
Paalam na, kaibigan kong mahal, kahit nasasaktan sa biglaan mong paglisan. Paalam na, kaibigan kong mahal, kahit nasasaktan sa biglaan mong paglisan. Paalam na, kaibigan kong mahal, kahit nasasaktan sa biglaan mong paglisan. Paalam na, kaibigan kong mahal, kahit nasasaktan sa biglaan mong paglisan.